Magandang balita para sa lahat ng boboto para sa national and local election ngayong May twelve, twenty twenty-five dahil sa official Facebook page nga ng COMELEC, kanilang inanunsyo na ang COMELEC PrecinctFinder ay live na ngayong araw, effective April twenty-three, twenty twenty-five. Ngayon, makikita mo na ang iyong COMELEC Precinct Number and Polling Precinct gamit ang kanilang online website. So pumunta lamang sa precinct finder dot comelec dot gov dot p h. Tara, subukan natin. So first, pumunta ka lamang sa precinct finder dot comelec dot gov dot p h. So ilalagay ko rin yung link sa description box ng video na ito para hindi na kayo magta-type. So in, um, wait lang natin na mag-loading. At ito na nga ang iyong makikita once na nag-loading na ang kanilang website. Disclaimer, this site is designed to do an exact match of the data you provide versus what is in the COMELEC Central Database. Make sure to type in your voter's information as indicated in your application form for registration in order to get a positive result. So, i-click lamang ang continue para sa next page. So, pag na-click mo na yung continue, ito na yung lalabas. Please provide the requested information below. All fields are mandatory. So, your voter's information, yung location mo kung Philippines or overseas. So, kung local ka lang, pinutin yung local Philippines. Pagkatapos, i-input mo yung iyong first name or yung unang pangalan. Make sure kung ano yung nasa registration mo, nung nag-registered ka sa COMELEC, yun din dapat yung nakalagay dito. So, yung middle name or yung gitnang pangalan, ilalagay mo din ang iyong last name o ang iyong apelyido. Tapos dito naman sa suffix, if ever merong extension ang iyong, um, ano, ang pangalan mo, like kung junior ka, senior, the third, or kung ano pa. So kung wala naman, just leave it blank. Pagkatapos, i-input mo rin ang iyong date of birth or petsa ng kapanganakan in the format of month, date, and year. So yun, i-input mo lang siya. So try, try natin dito yung ano ng nanay ko, uh, nineteen sixty-one siya, tapos twelve. Tapos next is yung place of registration o yung lugar kung saan ka nakarehistro. So pipindutin mo yung sa province, is pipindutin mo yung select. So naka A to Z yan, unless na, unless, unless na lang kung nasa, nasa N C R ka. So yun. So ako nasa ano ko N C R fourth District, since sa Taguig ako naka, naka-register. So pipindutin ko lang yung N C R fourth District, tapos next naman is i-click yung city slash municipality. So dito sa ano na to, medyo matagal siya kanina pero ngayon mabilis na. So pindutin natin yung City of Taguig.
So next natin sa bandang ibaba, um, ipipindutin lang natin yung search button. So ito na, um, the confirmation. Are you sure that you want to proceed with the information you have entered? So if there are correction that you have been made, you may still edit your information. So pwede siyang i-proceed. Kung meron ka namang mali, pwede namang i-edit. So let us proceed na sa next page. So pagka napindot mo na yung, um, proceed, ito na yung lalabas. Yung PrecinctFinder online searching of voter precinct. So antayin mo lang matapos yung loading. So ayan, yung data na in-input mo kanina, complete name, date of birth, place of registration. Tapos ayan na. Tanan, ayan na yung iyong, uh, polling place and precinct number. Makikita din dyan kung ano ang status ng iyong registration, kung active ba or hindi. So yun lang po. Ngayong darating na eleksyon, nasa kamay mo ang kapangyarihang bumoto ng kandidatong irerepresenta ka sa Senado or sa iyong L G U. Kaya siguraduhin bumoto ng tama. Vote wisely, everyone. Yun lang.